So ayan mga boss, welcome sa ating vlog mga boss. So dito tayo ngayon sa ano, sa Shopwise. No, naghanap tayo mga boss ng ano, ng Airfresiner. Bibili tayo ng Airfresiner para kay LUKBO. Airfresiner. Sir, saan yung Airfresiner, sir? Airfresiner. Kabila. Airfresiner, Airfresiner. Sabon eh.
Bob, ano, air freshener. Air freshener.
Pwede ba, sir? Albatros. Airfresiner. Albatros yan eh. Saan naman Airfresiner?
Hanap natin ah.
Wala ba promodizer dito?
Ay, ito yata. Ito ba yun?
Airfresiner ba yan?
Oo. Ah, ito nga. Air freshener.
Lolo. Mahal pala to.
Mahal eh, no? Ano yun, 195?
Oo. 95. Mahal pala. Airfresiner. Mahal pala nito.
Ayan, 79 lang.
Saan?
Ayan.
Ano to? Ito mas mura oh. Ito na lang kaya. Lemon. So ito mga boss, lemon oh. <laughs> Alam mo, pagtanungan dito. Oh, ito mga boss, bili tayo air freshener. Pre, air freshener ba to? Air freshener to, yan, di ba?
Oo.
Ito, no? Ako mamaya hindi. <laughs> Kaya mga boss, nakabili tayo air freshener. <coughs> Lalagay natin kay LUKBO para mabango si LUKBO. Gel freshener.
Oo.
7, 8, 9.
Ay, 600. Baka ayaw. Cory white sir, meron.
Sir, sir, free lang po, sir. Pang points points nyo.
Bira lang, ma'am eh. <laughs>
105 po. Ay, pala.
Kahit saan, sir, pwede po siya magamit kasi ATM card na rin po siya. Pwede kayo mag-savings.
Debit card na din po.
Bibira lang ako pumunta dito, ma'am eh. <laughs>
Hindi po, kahit saan po, pwede po siya magamit, sir, kahit outside.
Next time lang, ma'am.
Robinson's card.
Ayan mga boss, nakabili na tayo ng ano, air freshener para kay LUKBO. Para mabango mga boss si LUKBO. Ayan. Mabango to mga boss. You know? Air freshener lemon. Ano ba ito buksan? Ah. Woo. Boss ah. Para mabango si LUKBO. Yan, kailangan tayong air freshener. Para mabango sa loob. Hindi nakakahiya sa pasahero. Meron nga air freshener doon sa taas, pero wala no. Natuyot ka agad eh, pangit. Ang bilis mawala ng amoy.